Ginataang langka. Tuyo, oh.
Atay.
Oh, kung ano-ano. Ayan, oh, may manok pa dyan, may atay.
Wala siya, no?
Kain tayo.
Si Rondy Boy.
Nasi.
Boss, ginawa ko yung DDR ko sa Tulan.
Bagoong.
Pag dapat
Itong
Wow, oh. Ginataang langka. Ang mura lang nito doon, pre. 20 pesos kalahati.
Ba't di mo dinalawa?
Hindi. <laughs> 20 pesos kalahati doon sa may tabi ng Kapitolyo. Mura.
Sabit mo na.
Kalahati. Tapos kalahating karne niya, sisig, 30.
Di, ano, 40 lang yun pag ano.
Oo.
Ang order.
Oh, ito naman, tira ng mga bata. Tira sa bahay. Tuyo, oh.
Atay.
Oh, kung ano-ano. Ayan, oh, may manok pa dyan, may atay. Dami kong ulam, mayaman ako eh. Marami na ako sa tira. Ang the best, oh, ang init. Ouch. Puso. May manok pa, oh. Ito lang puso ng saging na to. Natumba yung saging doon sa tabi ko. Ay, puso. No, ano?
Kapitbahayan.
May saging siya. Pero yung kapitbahay ko, lote lang. Walang nakatira.
Walang tao. Ikaw parang taga-harvest doon eh.
Ako nag-harvest kasi sayang.
Wala siya, no?
Lagang-laga yung puso, ah.
May ano, may extra diesel dito. Pwede pang tire block yun.
Ano yung
Alin?
Diesel.
Diesel na?
Diesel.
Pwedeng parang tire block? Ng gulong?
Pampakintab.
Sa gulong.
Hindi ka kaya habulin apoy nun. <laughs>
Yung ibang car washing nga eh, pati sa body. Pinabody eh.
Bagay.
Pampakintab.
Pampatanggal ng langis. No? Sarap, oh.
Kala mo naka-wax ah.
Kintab kasi ang diesel eh. Pag nasa body.
The unleaded, no? Ay, XCS, no?
Ah, mabakbak siya.
Oo.
Matapang yun.
Diesel, baliwala yung diesel. Parang langis lang yun eh, no?
Sarap, oh.
Kaya kumain na siya?
Alam ko isang kain na yan.
Hindi mga ganun.
Ay, 11 ata na.
11. Medyo mabigat kasi ang trabaho nila.
Si Banjo pag ano, hindi siya kumakain.
Mm.
Hindi ko pa nakitang halos kumain yun eh. <laughs> Bihira ko nakikita eh, no? Lagi nagsasarili eh.
Yung iswa nga, sir, no? May pagkain, di ba?
Kimchi kasi ang ano, kimchi ang paborito niya.
Libre siya, di ba? Kimchi. <laughs> Sa Samji. Sarap kumain si Jonathan.
Oh, ah.
Taob na naman ng ano.
Sayang, no? Muning. Muning. Thank you, Lord. Bye-bye.